Kape, coffee, coffee time guys. Good morning, good morning. Ayan. Oh. Mga hagardo versus ng mga dagway, may mga tarong tulog, mga bilar. Bahala na basta kay naay sinako diri nga pandesal only in Philippines. Oh, di ba? Parisan day kape. Gabi eh, ilang pangape kani oh. Mao ni ilang pangape gabi eh. Oh. Mao ni only in Philippines.
Klaro, kay balik.
Ah, kapoy na. Tog ko.
Sana mong pag
Ala, dili ko. Tay, babalik ko tay. Si, si Junet ang magpautag tutoy sa akong anak. Kay manguot na tutoy.
Pila dong Jolex lagi ah. Grabe ka kanta lagi. Oh, balik balik anak ko mo di ay.
Si Dodong, si Dodong Rex.
Basta ko ana. Ay, duha daw sa sayaw na Doriano gabi.
Ah, wa, og sakto lamig energy ah, ngano kung dili mo apil oy nga mao man ampay nato.
Ah, sige nga Lord Jed, mag unit na arte ako.
Nakatulog lagi ko kay kani.
Singko na gud ming amay gud. Og ganun sa pag-isip.
Ah, og dili og, og unong ko ninyo luya kay koron nya akong anak magsige kabayo na ako aluya tumba mi.
Nga talagsara nya karon na nakatulog.
Nga gani, sige lang. Unya manaya mo magbudots. Naya mo niya. Ah, nara oh. Morning. Amay na naslag buot kay nakatulog og tarong. Love, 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 love kuya. Love, love kuya. Love, love. Love, love. Ah. <laughs> Yan na guys. Nagli naglitson pa gyapon sila te. Ah, guys, subay na dito dito guys sa kuan guys, sa nagluto guys sa mga kusinero sa, sa reunion. So ang uban wa pa sila mogawas sa venue. Na ang uban ang uli, mamalik na daw to, nang uli sila ang mga panimalay. Gabi, adi ra si Gavin diha. Ay pa sundar kay lapok. So lapok guys no kay rainy days dito ba. Grabe kalapok guys oh. Nakapantulog pa ko <laughs> guys. Sila guys, wa pa sa mga ilis ah. Nakatulog ra gyud ko kadyot. Yan, nara ang kuan guys, mo ni ang venue entrance. Ang uban nagdalag mga bao-bao diha nangatulog sa bao-bao, sa mga sakyan nangatulog. Yan. So dirito sa mga kusinero nato guys no. So grabe kalapok guys kay grabe natunog nga perting ulan gabi eh. Gahapon hangtod gabi eh. So hinikayay na pamahaw guys diri. Mao ni diri ang ilahang kuan, naghikay sila. Morning, kumusta ang mga kusinero atong i-vlog? I-vlog na to, kay aron natin dumanan. Oh, mao ni siya. Unsa man ni ang baka na ni? Wow, baka ni guys, baka. Dako kay kawa guys, oh, pwede dito isa ka tawo. Kana kon sa kon.
Pinataan.
Ah, napoy dako kay unsa ni, unsa ni? Sinabawan, murag nilat-an. Agoy lami kay ni sa pamahaw. Kay sabaw.
Mao gini birada.
Mao ra ni lutoon karon.
Pagitag ba ito ay?
Napay ginagmay. Oh, napay ginagmay tulo ka putahe. Ang maglitson pa baboy?
Oh, dapat moyo pa ron.
Hala.
Maapas pa ka na?
Paniudto man daw.
Ah, paniudto na to. Ah, ayun, na lechon baboy pa para paniudto, pamahaw ning baka. Di ba? That is province life. Oh, ganito lang dito, very simple. Very simple guys. Tapos naa sila kugasana diya, naa sila kusina diya. Mo ni ang probinsya diri guys, sa Josefina. So diri ang venue namo. Kung wala mi ulan na dili mi makalapok. Lapok man. Ana pa yung mga manok diya, dakpan yan eh. <laughs> Lechon. <laughs> Daghang yung manok guys oh. Oh. Lechon unon. Mga mga tambok ra ba oh? Grabe oh, nindot kayo ning province, province life. Province, province. Gabi, grabe ka kuan guys, wala kay ko ka-vlog gabi. Eh, ambot nakakuan ba? Na mga video siguro, mga short lang. Ang si Tikla o singangisi na diha oh. Kakuha na ko ang bag day. Bag na ko. Asa man ka day? Mag, pwede magpautang pautang ka day.
Oh, tas
Ngano man? Ha?
Ang akong dinagan.
<laughs> Mo na, mo na dili na to pwede ka na atong sumpay sa kinabuhi dire.
Lagi, oy, tak, ikulintas na. Sumpay sa mo kinabuhi.
Dili pwede na to biyaan.
Gitabunan mo na ko na dito sa.
Wa mo ko magaglahom nga makasibat ko dito dire kay sigabin man gud. Di biyaan diha.
Lagi na haway na.
Kasi imong istorya.
<laughs> Salamat. Ako ang truckman nga akong gibili.
Ha?
Truckman na mo nga akong gibilinan dito.
Aw. Iangak lagi siya da. Anong bilin? <laughs> Asa man ang sinila? Ano kung hugas ali oy? No need to come here ba?
No, you got me. I just want to come here.
Dito ra kani angko lagi.
Just stop.
Um, good morning guys. Good morning. <laughs> Kahilamos ani. Kuy mga hilamos.
Mamalik sa mi sa kwarto.
Ah, you want to follow in the room? Ha? Wala pa yung kuryente.
Okay, I go.
Uy, bye.
I'm going.
Bye-bye.
I'm going.
Pero makang pang Miss Universe na imong babay na. Oy. Bye. Ah, sige, you want to follow them? In the room? Okay, don't don't go out, ha? Don't go out alone, remember? If if Tito and Tita go out, you can follow, okay? If nothing go out, don't don't go out alone, Gavin, ha? Gavin. Bantay lang ka, ha? Ha? Mana? Nangapin na siya. You go. Ah, pakatkata lang na siya diha. Gavin ba? Hindi naman po kong gilis. Mukuyog na siya siya yang Tito L L.
Wala kita kabuhi kwadra si Gavin sulsul.
Ay, mura eh. Lupig pa eh. Murag murag taga diri. Murag taga diri. Oh, ay, naku. Anak pa siya. Sorry na, mami. Tinalagi ko mugawas lagi utro. Eh, kabalong busy ta. Sibat-sibat pa kag imo.
Wala Gavin. Gavin.
Gavin. Good morning, Lola.
Ah, morning.
<laughs>
<laughs> Ang L L ko na ah. Ah.
Don't go out, ha? Okay?
Ginababay oh.
Bye-bye, baby Jess.
Babay Ah, kan pa yun.
Bye. Ay, nag-flying kiss pa. Oy!
Ay, probinsya dere. Nagyanga ko naka-exercise sayo. <laughs>
Ay, ganihan ako itong lingkod. Kaya man kay namalik ani mga.
Eh, sayo kami. Te, nalami sa gawas alas tres trenta pa lang. <laughs> Naglingkod mi sa gawas kay pakatulog.
Burn out man.
Nag-burn out man.
Oh, nya. Banha mga isgabin.
Si Gavin sawa kayo.
Cannot see, cannot see anything.
Kanat sila.
Cannot see anything.
Eh, lingkod na lang mi sa gawas bangko.
Naimot, naimot ako.
Itabi.
Naimot ko sa pitpak pa sa balay.
Ngano man?
Pagabot ko nila dito gabi eh. Ko daw kuya, wa jud ay ting tingog. Wa daw yung tingog eh. Tingnan daw niya nga kol. Narang mga pinalitan te oh. Wa jud ang tingog, naglantaw, nag naglantaw ra gyud nag T V. Ko niya, unsa may ang reaksyon nga. Wala man ko. Siya. Pagkaliko daw niya, nilingi siya balik, ingon daw nga. Ito muli niyo inan. Bakasyon na ito Manila.
Manila, di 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 ka kaabot Manila eh. Pagkadian ra ka.
Bakasyon na ito Manila. Ni balik na pala siya.
Ano may ito Manila?
Kol, muli na to dayon kol, kay natoy ko brown na naman.
<laughs> Di di.
Wala di ka nananghid ka man. Nananghid ko te, pero dili ko wala ni balibag, wa ko biskot. Ah, wala niya.
Wala mi ando ba? Good morning. For today's vlog, good morning guys. Mag-backread ko sa atong ayaan diri nga gwapa. Backread na to guys, sa sulod sa iyang bag. Dili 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 dili. Ato ni backread. Kay dili na niya buya iyang bag ba?
Abi kay iya, mao na madala no.
Oo, gikan ra pa ni ka abroad oh. Sa kay sulod ni tiya.
Kada nilibot ko na oy. Kay nilibot ko na kay kuan.
Dire ka kay i-focus ni nga sulod ba. Na, number one lighter oh. Saan man ni tiya, manigarilyo ka?
Dili suga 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 og mga ngit-ngitan.
Suga-suga ang dali flashlight oh.
Mangit-ngitan. Ay tanawa yan ko.
Dayon.
Mao man ning gikugos-kugos ni Irna di ina gikan.
Hindi ka. Sa imong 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 kuan.
Malaysia kay na dai.
Pagumangkon.
Sa imong pagumangkon ng gwapa.
Imong pagumangkon. Dro.
Sabi ka.
<laughs> Na.
Ngala ka ngano nakabang na imong asawa gwapa?
Oh, na perfume tana oh, ako ay perfume.
Ano lagi na siya per
Na perfume guys oh. Nya usa man ni impas na kami.
Pagiti sa diyo kay wala ko na maniti nga man.
Muka ani oy. Perfume ko.
Ano ka mga pagngiti nga tanan man.
Muka tiya. Grabe na kay Marie mag-perfume ayaan ako oh.
Manan, kuan pan.
Dayon. Oy guys, napay habibi soap.
Kuan J S M.
Grabe kay lupigan ko guys. Oy, gipagin na tani si tiya na sabon.
Pwede sa
Eh na gilog ya unya na.
Baraha.
Unya na.
<laughs> Baraha.
Ay na, mao din na kulangan. Mao din na kulangan guys, ya basura din.
Mo na Ay, dan nagapandala di ay siya.
Kani, kani ang dina, Wag ni basura guys, nato balik ni
Dili sa Siya kay nakapandalag ko. Anay bawal.
Ay na.
Ay, ay, kon, ay, pills, pills.
Tambal sa sa ulo guys, kay way tulog.
Di, pills na, pills.
<laughs> Ah, grabe, lupigan ko. Napay panglundon sa naong, oh. Gapas.
Si Gudeng gabay na purot ang tabitas.
Grabe si Tia. Eh, sa ba Tia? Kapatid na mo?
Di, para kwarta, pure, tungit. Oh, datong.
Oh, nagpalit.
Wala mo na kumihil nga ko. Diretso ra man packing. Ada gana kwartan tiya, butang tiya, be. Ang kwarta ni Tia, guys, oh.
Guys, asa man ning kwartahan?
Hoy, hoy, bonan may nagbiatong.
twenty, thirty, forty, sixty, seventy ang kwarta ni Tia Cecilio. Ako di siya pouch dire nga gamay. Ano isa ka libo man?
Kalibo, ingon pa siya wala na daw. Sa kalibo ko na ay. Bayan na sa kasi.
Sayaw, masayaw lagi siya budot so niya daw orang premiere ra siya. O na si Reyes dire.
Hala, tanawa kita na gyud oh. Hala, kita na tanan.
Grabe naman. At dili dili ay. Isa na.
Sili sa kuliko.
Si Arnold Flores.
Si Arnold. <laughs> Ah, may kwarta si Tia dire, mga total of two hundred siguro ni. Oh, di ba? Dayon, naa siya dako nga pitaka. Grabe L B man sana all. Na L B. Ah, grabe dagana ni A T M card tiya oy.
Pakita ka sa
<laughs>
Oh, I D ni tiya.
kwarto ng itim.
Unsa man ni?
Senior, senior na.
Senior, ah, grabe yayan senior I D. Ma-claim na to niyo niya. Dayon. Kani unsa man ni?
Oh, na napay B B M.
Unsa ni?
<laughs> B B M.
Four piece.
Four piece ah. Mga pisidada man ni sila oy. Kani voters lagi ko kailan yung mga I D diri.
Voters I D.
Ito man ang ade.
Ah?
Kan kan ay nagwa pa.
Nagba ibagrib na ibagrib na ko ni kapiya ba kay sayaw ba sa budos na may kuryente.
Natripan niya yang iyan iyang
Oh, kana kana kwan kana.
O kani oh.
i-vlog. Mm.
Palawan. O na magpadala, ihatag lang ni.
Palawan.
Oh, nakuha.
Ay tanaway mong iyaan na piling na lang taon ng imong gibuhan na iyang pinaka.
Kinsa man ni?
Kana kwan.
Ay si Gilmore.
Annulment, annulment ta, annulment card.
Ay di siyang anak.
Na, duha na yung kakamot lagi pa ng piling, wala yun.
Agay, garag ka ba? Daghan kayo.
La, pakita, pakita po sa kwan.
Ora?
Ay, daw na sa plato ito sa gabi eh.
Kana ay nakadaog ka. Anay anting-anting si tiya dire oh, di gyud mo mapilid eh. Anting tiya oh.
Kani wala kani nila dalawa.
Saan man eh?
Kwarta.
Ano kwarta na pwede ni gisi? Ay, ko aratet. Oh, ang ringgit na ko na di.
Ala naran.
<laughs> Wala wala man kamudagan gabi eh, nga daghan kay kag ringgit.
Wa ako kadungog.
Ko ara.
Nara man dai niyang ringgit di
Daghan kay siya.
Karon na lang na ite.
ay.
Nakaringgit lagi siya.
Niya wala siya nakadagan gabi eh.
Ay pila man ni di ang value
Wala ni sa kwarta na to.
Ya.
sila di.
Ugay naman tong nagkita kuan ng isa lang di.
Tago-taguan na na.
Wala siya, ani siya sa five hundred plus.
Mao man ang pagkatong balay imong ipambilin dito imo mao katong gihatag nimo sa kuha.
Ah, katong gipanghatag na ko sa inyo. Ah, katong tagaan na mo ni Brian.
Ay taga si kuan usa.
Oh.
Ay, na tagaan na mo.
Tagay ko ba?
Sir, ikaw magsurang-surang ko na hindi.
Para na taon na. Magbuot ng kangay. Dito mo, dito mo kay tiya na ngayo.
Mura ni kalipay sa imong mga ayaan nga mapatigom imo pag yung hinugad.
Oh, kana Ngan ba na nako kay ako
Nag-vlog pa man na siya good.
Giampingan ba na niya oh, iya pag nagiputos para dili matatsahan.
pamangkin.
Imo pag yung nangilabtan.
Ya ako, ya, ako po'y putos tiya.
Pagkuan ba niya ba niya. Tiya, bilisan ni mo dayon tiya kay basi maabtan og kanang kaluma bitaw.
Ya. Ya. Dili lang ng ringgit ya.
Di ta paduol diha kay
Sana batlag.
Angir pan.
Kay mag-change ba ang kwarta o So mao ra ni ang sulod sa bag ni Tiya.
Nera.
Isa tayo mo kuan diya, butangin ninyo kung puno.
Diyan. Ikaw idugang diya daghan kay mo ha.
Dungagan pa na niya niya kay musayaw pa mo.
Sayaw, wa may kuryente, nabigyo pa ta sayaw ron.
Wala yan nakit.
Ato lang plakpakan.
Aw mao man to, braha man na. Sabon na ito.
Dala gid siya baraha.
Ah, walay baraha tek. Wa may baraha, saan man ako ni ron?
Ang baraha.
Tuwa sa iyang bagusa.
Ikaw may nagdalag baraha, ihatag diya sa iyang baraha.
Ay nagdala po di ina.
Kasaba-saba mo.
Ayaw pagsaba-saba, injured na to, unsa naman ni.
Wala pa to ni Tando.
Video ba kung sayaw sa gabi?
Si Right na ah, dili ko dili gisenta ko sa kuan sa
Video to.
Nanindot ana iyang bag-o gikan diri Malaysia.
G C, dili ko kapil sa wifi signal.
Siya. Diya kambyo ta diya.
Nay daghang daghang video ato pagsayaw ninyo.
Kambyo ta. Ayaw kuan sulod.
Nindot man po na imuha kay cute.
Dapat tayo program kung saan sa utro ba ya?
Dili ayaw kuan sulod na.
Walay kuryente.
Ato sa sulod diya, pamarimit.
Mag magsumba man unta nya walay kuryente.
Mm.
Libong ka piti ano?
Sayaw unta ta wa may kuan, ano kuryente.
Ngano di ay unsa hinungdan?
Naa lagi sa tubanga.
Kasi, ano ito? Kapag ko ba? O dito mo pala, iulit niyo, na yung one forty ano sa sa kakis. Ah, one forty.
<laughs> Si Dodong. Eh.
Uli uli na dito.
Si Dodong.
Oh, kayo buwan.
Yagaw. Kan.
Ay.
Tama ni one forty, makaklaim ni one forty napa diha.
Oy, ba, nay.
Ah.
Nilipan niyo po namin ang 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 pansunod ang reunion sa Tudela.
Asa?
Sa New Tudela sa Ozamiz. Kay ingon sila daghan daw kay bay dito, bisan daw kita miminom, malingaw daw mi.
Baye na pod.
Si Pastor ingon ko daw. Sa malambong ginaw mi malambong.
Wana, wana na.
Oo.
Ang lalay.
Asa sa Samis man?
Tahan, Tudela.
Ah.
Na ang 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 siya nga dili ibili ng mga asawa. Ug ibili ng mga asawa kami may labot mga asawa.
Aw. Mao gani, wala kay labot. <laughs> Ah, dire mingaw dito saba. <laughs>
Wala yung seryoso.